Okay, maggigisa na tayo. Lagyan na natin bawang, sibuyas. Mekos-mekos na natin. Ayun, <laughs> ang konti ng aking talbos ng sitaw. At ito yung aking munggo na pinakulo kagabi. Ayan. Mekos, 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 mekos. Huwag niyo akong i-bash kasi ako lang naman mag-uulam niyan. Ayan. Kamatis, konti. Mekos, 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 mekos. Ayan. Kanya-kanya tayo ng version sa pagluluto ng munggo. Okay, wait, wait, wait. Okay, lagyan na natin yung munggo. Masyado atang marami yung aking munggo. Ayan, hindi ko ilalagay lahat. Magtitira ako kasi konti lang yung gulay. Lagyan ko yan ng asukal. Or ilagay ko na lang lahat. Ilagay ko na lang lahat. Ayan. Hintayin na lang natin kumulo. Kumukulo na, kumukulo na. Yummy. Wait.
Excuse me. Teo, soft drinks. Oh, yes.